Ano, sa tingin mo ba may pag-asa, boss?
Po, malaki pong pag-asa natin.
Sige. Ayan. Ha? Parang may tinamaan.
Tigas.
Yun. Saan, saan? Turo. Yun, yun. Wik, wik. Wak, wak. Wakiwa. Ay. Ito mga kawakiwak, simulan na namin yung part two ng ating uh, paghuhukay. Ngayon, itong malaking puno na to, tanggalin na namin, na bubulok na eh. Shoutout po kay Bams T V Alagos. Support po natin ito. Gayon din po sa Time is Gold, Buhay at Kabuhayan. Sila po yung mga kagaya natin na mga small YouTuber. Pakisuportahan po natin mga kawakiwa. Shoutout po kay James Vlog, Jerome Shu, Kadonski, Buhay France Vlog, kay Nor, Evelyn Klimovsky. Shoutout po sa inyo. Kay B J Lawson, Annalyn Pahilag Mago, sa Habat Sunny T V. Shoutout din po sa Lagalag Vlog Official, kay Ate B, Maestro Mauricio. Shoutout din sa Abangers T V.
A few inches later.
Ngayon, natanggal na natin yung mga ugat ng puno, mga kawakiwak. Gawin natin ngayon, i-detect natin para makita natin kung mayroon tayong makukuha pa. No? Mga kawakiwak, gamitin natin itong ating A K S, ang ating metal detector. Tignan natin kung mayroon tayong masasagap. So, yan, gagamitin natin to. Shoutout po kay Charlotte Endino. Gayon din po kay Carlito Cross. Shoutout din kay Marchie Vlogs. Gayon din po, sina-shoutout ko Catmon Official. Shoutout din kay Maureen Ann Farming. Shoutout po sa inyong lahat mga kawakiwa. Gayon din po sa lahat ng ating mga silence viewer at mga solid nating supporter. Sina-shoutout ko po kayong lahat. Hindi ko man kayo maisa-isa. Sa susunod po nating mga vlogs, mababanggit ko po ang inyong mga pangalan. At saka po yung mga silence viewer natin, kung maaari sana, paki-subscribe nyo naman ako.
Sana po mag-subscribe na rin kayo sa akin para updated kayo sa tuwing mayroon akong bagong vlog. Paki-share na rin, paki-pindot ng uh, notification bell para lagi po tayong magkakasama. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Happy watching! Yung ginagamit ko po ngayon na metal detector mga kawakiwak, ito ay E K S. Uh, iba yung ginamit natin nung una. Ngayon, tinisting din natin at sinubukan na gamitin itong uh, bago nating uh, metal detector. Oh. Ang paggamit po ng ganitong klaseng detector mga kawakiwak ay sadyang pinapractice din talaga. Kasi kung ito'y hindi mo sanayin, hindi mo magamit ito ng maayos. Kaya kailangan talagang mag-practice din. Pero base dito sa paggamit ko ngayon, effective naman at gumagana naman siya. Palibhasa, sanay kasi akong gumamit sa ganitong klase ng detector na manual, na walang battery. Kung hindi ka marunong kasing gumamit sa ganitong klaseng detector mga kawakiwak, wala ring silbi. Kasi hindi mo rin siya mapapagana ng maayos. Kaya kailangan mo rin talagang practicein. Sina-shout out ko nga rin pala si Sanjo Albia, kamag-anak ko, taga dyan banda sa Kabisayaan. Tama. Ibig sabihin mga kawakiwak, mayroon dito. May tinamaan naman yung ating detector eh. Kaya lang base doon sa tunog ng detector, medyo malalim-lalim ito ng konti. Ano Ken, may pag-asa ba?
Meron po.
Ha? Tingin ka ito.
Meron po.
Malaki? Yun.
Hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
Ayun. Yan ang kailangan niya. Habang may inuhukay, may pag-asa. Ito yung kakaibang hobby na sinasabi ko mga kawakiwak. Patindi ng patindi yung ating uh, pagnanasa. Kasi may pag-asa eh. <laughs> Bagamat ang habing ito ay wala kasiguruhan, pero okay na rin kasi dami na rin kami nakuha ang mga kahoy na panggatong. Ayan mga kawakiwak ko. So hindi rin masasayang yung pagod natin kasi itong mga ugat na nabuwal natin ay panggatong natin yan. Oh. Yan na. Yan. Ah. Ayan, bato pa lang mga kawakiwak. Mukhang may tinamaan ng mga kawakiwak. Ay. Ayun. Bato pa lang mga kawakiwak. Padaya mo ng hugis mga kawakiwak. Parang biniyak. Yun o. Yan. Mga bato lang muna mga kawakiwak. <laughs> Tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa bato mga kawakiwak. Yan. Yan pa. Ito ang tinatawag na actual treasure to mga kawakiwak. Yan. Nakadyot-kadyot lang ang trabaho namin. Mm. Yan. May tinamaan na naman kawakiwak.
A few inches later.
Ayan. Bato pa rin mga kawakiwak. Hugis diamond pa rin. Ayan o. Ayan. Medyo malaki ito. Mga bato nakapatong-patong mga kawakiwak. Hugis bungo naman itong isang ito. Tanda ng paghuhukay dito noong unang panahon. May naunang naghukay bago itinanim yung malaking puno ng mangga. Naghukay na sila. Sa kanila inilagay siguro yung bagay na hinahanap natin mga kawakiwak. Ano, sa tingin mo ba may pag-asa, boss?
Po, malaki itong pag-asa natin.
O, sige. Ayan. Hmm. Parang may, ha? Parang may tinamaan.
Sige.
Yun. Saan, saan? Turo. Yun, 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 yun. Tingnan mo. Eh, paano yung gamitin yung printer?
Meron.
Ha?
Ano po?
Yun. Hmm. Eh, eh, eh. Pa? Tingnan natin paano yan. Hmm. Gabi na, mga kawakiwak. Mga alas eight media na.
Parang bakal to?
Ha?
Parang bakal.
Teka lang, teka lang. Eh, kuhan ko muna yung flashlight ng ating kwan. Kamera. Ayun. Ginamitan na ng saan. Ayan, ayan.
Oo.
Ayan. Sige, sige. Kuhan na ba? Ano ba? Nakapatutok?
Tusok po. Bakal ka to?
Ha?
Bakal.
Um, hmm. Ha? Ha? Parang bala.
Ulo ng bala eh.
Ha?
Parang ulo ng bala.
Eh, ayan. Ito mga kawakiwak. Ulo ng kwanto. Ulo ng bomba. Oo. Eh, eh, anong pa niya? Patusok siya, no? Pa, pag, pag ganon. Ayun. So, ito siya. Be, no? Eh, paano? Ayun. Baka, baka meron pa. Paano? Yun. Victor. Mababaw lang kasi ang abot ng pana yan. Pero yung metal detector natin mga kawakiwa kanina, malalim ang abot nun. Hanggang three point five meters abot nun eh. So ang nahukay natin ngayon eh, halos wala pa isang metro ito. So baka itong nakuha natin, sign lang ito mga kawakiwak. Pero bakal siya ha. Saka parang may tanso siya oh. Ano? Ayan. Ano kaya ito? Oh. Tingnan niyo mga kawakiwak, ano kaya ito? Oh. May pag-asa kaya itong ginagawa namin? Ano? Ibang klase. Oh. So gabi na. Pagpatuloy na naman natin yan sa ibang araw. O kaya bukas. Ayan yan, ano yan?
So, may nakuha kami. Ito nga, mga kawakiwak. Ano kaya ito? Parang ulo ng bala na malaki. Laki siya oh, kasi parang may butas dito. Oh. Yan oh, mga kawakiwak. Tapos ito, bakal. Ito naman, tanso siguro to. Hmm. Hindi kinalawang. So, yan na muna.